So yun guys, ganda ng view rito guys oh. Yan guys oh. Napakaganda. Ito may kasalubong ako rider guys. Yan. Shout out sa iyo boss rider. So, mga swabe, ganda ng ano guys, yung kalsada. Asfalto na guys, asfalto na. Papuntang Infanta to guys. Yan. Oh, shout out sa truck guys, oh, laki na truck oh. May truck din dito guys. Maraming dumadaan. Yan. Yan ang bundok dito guys. Bundok sa Infanta guys, ang lawak guys. Yan. Ito yung bundok ng Infanta guys, dinadaanan ko ngayon. Ah, linggo ngayon guys, ah, linggo. Hapon, alas alas kwatro na guys, alas kwatro na. Yan. Napakaganda rito guys, daanan. Yun oh. Wala kasi nung ano, ah, mga uh, kasi nung bahay sa bundok. Ito may tricycle. Ah, ano ata to? Ah, personal tricycle guys, yan, yan. Yan, vertical natin guys, vertical natin. Yun oh. Shout out sa'yo kuya. Overtake tayo guys, overtake. Yan. Yan oh. Napakaganda ng bundok guys, dinadaanan ko. Ganda ng view. Ito may truck. Ah, may ano, oh, lugmag pa si ano guys, yung Toyota Hilux. Yan. Ah, nandito tayo, pababa na tayo sa bundok guys. Mala, maba, mataas na bundok dito guys, siyempre. Ito may bahay dito guys. Mas okay-okay rito guys, may bahay dito, hindi delikado. Yan, pag nagmotor, hindi delikado guys. May bahay, may bahay. Okay yun. Pag may bahay guys. Yan, ito banking. Puro banking nga lang guys. Yan. Kailangan ingat ka sa banking guys pag nag-iisa ka. Yan, tira. Pag straight, yan, tira ako. Pag banking, siyempre dahan-dahan, nasa fifty lang. Yan. Banking. Banking na naman. Dito, banking na naman, par. Oh, dito malalim to pa banking guys, oh. Yan, hanggang pataas yun. Ayun, oh. Maganda mamasyal dito guys. Yan. Napakaganda rito. Wala akong masabi sa kalsada nila guys. Oh, yun oh. Bundok ng Real to guys. Bundok ng Real yung dinadaanan ko na. Ah, bundok ng Real, kagitnaan ng Infanta guys. Yun. Oh, ito may gym dito guys. Oh, laki ng gym. Ito si Kuya oh. May tao ron guys.
Siyempre, itong kalsada na to guys, ito yung shortcut. Diba pag sa real ka, ano, uh, pag nag-real ka guys, Pami ka pa, Laguna, tapos yun, Real, tapos Infanta. Dito guys, sa bundok ka na dumadaan, shortcut na. Yun nga lang, uh, mataas ng bundok, uh, pag, ano, pag umuulan, siyempre ingat. Kasi wala kasi nung motor dito guys, dumadaan. Kita mo, wala nga akong kasalubong, minsan lang. Di ba? Kaya ingat lang talaga pag magra-rides. Yan, dito banking na naman guys. Yan. Siyempre, kailangan yung mga preno nyo, ah, ano, ah, chichik-check nyo pag magbiyahe kayo. Gulong. Yan, gulong. Oh, may sulubong ako guys, sasakyan. Yan. Ganito lang guys pag magmotor. Ingat, yun, oh. Ingat tayo guys kasi isa lang ang buhay natin, di ba? Ay sabihan nga, ingat lagi kasi isa lang ang buhay natin. Di ba? Isa lang ang buhay natin, kailangan natin ingatan ang buhay. Lakas ng hangin guys, lakas ng hangin dito. Kahit naka-mic na ako, malakas pa rin ang hangin guys. Gawa ng hangin, galing sa Baguio pa eh. Ito may nagbabike guys oh. Ano to? Lalaki, babae. Oh. Lalaki guys, lalaki. Yan. Dalawa sila, dalawa. Yan. Yun, may kasama pa pala siyang isa. Yun. Yan guys. Bakbak tayo, bakbak. Yan. Tapos, banking na naman guys. Likuan na naman, likuan. Di maka... Puro likuan dito guys, puro likuan. Ito may bahay dito guys, di delikado dito guys. May bahay pa rito, may bahay. Yan. Ito may ano, ano to? Ah, nagbibilad guys, nagbibilad ng palay. Ito may kasalubong ako. Oh, shoutout sa inyo ate. Ayan. Yan, tapos pababa na guys. Oh, ganda ng bundok guys. Nasa pinakataas kong bundok guys. Bundok ng Infanta Real guys. Yan. Siyempre, uy, may bahay rito guys. Ito may bahay rito. Ayan, oh, ganda ng bundok guys. Oh. Yan. Yun, oh. Nakita niyo yan. Yung nakikita nyo guys, hindi akin yan. Di ba? Kay Renz yan. Ito, may truck guys. May truck dito dumadaan. Yan. Lahat ng nakikita nyo dyan, hindi sa akin yan. Shoutout sa iyo, boss. Ito. Uy, may ginagawa kalsada dito guys. May ginagawa. Ayun, maganda rin oh. Ito ano, lalim yung ano guys, bangin guys. Wala, ingat talaga dito. Oh. May ginagawang ano kalsada. Ito, may kasalubong ako. Shoutout, shoutout sa inyo, boss. Ayan, medyo ano lang, bagong gawa guys oh. Ginagawa nila.
Yan. Medyo madulas nga lang. Oh, awit. May kasalubong van guys. May van. Ayan. Baba guys, pababa, pababa tayo, pababa ha. Ayan oh. Napakaganda ng view. Oh. Na akala mo yung lamig guys, ang lamig. Yan, malamig dito, malamig. Yan. Ayun oh. Oh, shout out sa kuya. Ayun oh. Shout out kuya. Ayun oh, kumakaway-kaway. Siyempre, shoutout natin yun. Sila yung gumagawa sa kalsada guys. Yan. Tayo, banking na naman. Solo ride ko pala to guys ha. Solo ride. Ako lang mag-isa. Ito. Oh, may kasalubong ako. Awit. Oh, dahan-dahan tayo pa. Hmm, awit, di ba? Kailangan dahan-dahan lang. Kailangan, malayo pa lang. Malayo ang tingin nyo guys pag biyahe kayo. Siyempre, ano, mamaya may kasalubong eh. Hindi maiwasan yan guys, may overshoot. Yan, overshoot. Kanina, maraming overshoot sa, ano guys, sa Marilaque. Maraming akong video yun. Yan. Ito, pababa guys. Kita mo, oh. Nag-blue-blue guys, oh. Yung bundok. Ano, tawag nun, nagpapag. Yan, pag yan tawag guys. Yung nakikita nyo dyan, nagpapag guys. Nagpapag, nagpapag yan guys. Yan. Saka malinis yung kalsada guys, oh. Wala kang ano, hindi kagaya ng ibang probinsya. Yan. Buka, lubak-lubak dito, wala oh. Yun oh, maganda guys oh. Grabe guys, ang ganda. Pero, grabe ang bundok guys. Oh, may bahay rito, kubo lang. Oh, ganda ng kubo. Oh. Yung dalawang bahay lang dito guys. Ay, isa. Yun oh. Ah, tatlo, tatlo guys. Yan. Ayun oh. Yan. Ganda, ganda rito. Ganda ng view. Malayo pa lang. Napakaganda. Nakaka-relax guys. Oh, yan, nakaka-relax. Nakaka-relax dito pag bumiyahe ka, rides. Mas lalo na pag marami kayo guys, marami kayo nagra-ride. Ano? Kita mo yung pihit ko guys. Yan. Ito, banking tayo guys, banking. Siyempre, tandaan, banking oh. Yan. Kailangan natin ano, mag-ingat sa banking guys kasi meron ding basa. Maraming tubig guys eh. Galing sa bundok yung mga tubig oh. May dadaanan ako rito. Resort ata to guys. Ayun, resort nga guys. Yan. Ayun, ito. Banking na naman guys ha, banking. Kita niyo yung ano, may ano, may nakalagay yung pader sa gilid. Ito, dahan-dahan tayo guys. Banat.
Oh, yun, ito na naman. Oh, ganda ng view guys, oh, pababa. Nasa taas pa ako guys, ng bundok guys. Hindi ko nga marinig oh. Ito, may rider guys, apat oh. Shoutout sa inyo apat ah. Ayun, shoutout sa inyo dalawa. Ay, apat pala, apat pala yun. Ito, ito, ito. Oh, yun, may ginagawa na naman dito guys. Ayun. Ayun, thank you, thank you. Shoutout boss. Ayun, thank you, thank you. Oh, dito pala yun, no. Ayun. May ginagawa guys. Pinapakpak nila yung mga sira. Yan. Ayun, oh. Ayun guys, uh, dito tayo, dito pa rin, nasa taas ng bundok guys. Yun, oh, may sign na din. Ganda yung sign, malinaw. Yun, may sign na naman sa baba, oh. Pababa, pababa. Oh, yun, may kanding dito, oh. May ano, dala silang kanding. May, may ano pala ito, bahay ano, kanding. Me! Me! Awit, di ba? Yan guys, dito tayo, malapit na ako. Yan. Ayun guys, na pinakababa na ako guys, yan. Yan. Ayun, oh. Woo! Shit. Oh, puta na. Kita mo street guys, oh. Oh, yun, may, may beach din dun. Resort. Ito. Yan guys. Kaya hanggang dito na lang guys ha. Like, follow, and share sa video ko guys ha. Lagi akong bumabiyahe ng Infanta guys. Yan. Shoutout sa kuya. Yun, si kuya pa isa. Lagi akong bumabiyahe ng Infanta, Panakar, Nakar kasi. Yan. May resort pala yung bus ko dito guys. Uh, sa Nakar guys, uh, Pamplona, Barangay Pamplona. Ang pangalan ng resort guys ay ano, ah, uh, La Cassandra Beach Resort. Tapos meron din silang chocolate, mga Korean store guys. Ang pangalan naman nila ng store ay Etet Convenience Store. Ah, yan. Diyan lang yan sa Kumon. Tapos yung resort guys sa uh, Infanta. Ay sa Nakar pala, Nakar. Nakar, Nakar. Nakar guys, Nakar. Ah, uh, La Cassandra Beach Resort, ulitin ko, La Cassandra Beach Resort. Ah, uh, mura lang doon guys. Naka-aircon ng mga kubo. Meron ding hindi aircon. Yan, pwede ka mag-tent, ganon. Yun, papunta ko doon ngayon kasi nandun yung bus namin. Ah, pinapapunta ko. May ipapagawa sa akin guys. Yan. Siyempre.
Shoutout sa aming boss at saka kay madam. Yan, shoutout sa iyo madam, boss. Pagpatuloy nyo lang ang negosyo nyo. Meron din silang branch sa eight eight Convenience Store guys, sa, sa Real naman, Real branch. O, mga Korean din yun guys, mga, mga taga Real guys. Yung mga taga Real dyan, ah, punta kayo doon sa Real branch, eight eight Convenience Store. Tapos meron tayong sa Infanta rin isa, eight eight Convenience Store, highway lang din yun guys. Oh, di ba ang dami na kong, ang daming, ang dami kong sinasabi guys. <laughs> Oh, dito guys, madulas oh. May basa. Ayun oh. Pababa na ako guys, pababa na. Yan. Dahan-dahan lang tayo guys, dahan-dahan lang tayo. Yan. Medyo baba na tayo eh. Yan. Ayun oh. Ayun. Medyo maliit lang kasi ang kalsada guys, kaya kailangan magbigay ka rin. Ayun oh. Awit yung para. Awit. Ano yun? Chicken. Chicken. Chicken wings.